Char! Char? Hello guys, this is Bryan. You are watching again my short vlog. For our today's short episode, right now, nasa Dubrovnik Old Town po tayo. And today is June nine, mag-aalas singko na po ng hapon ngayon dito sa Dubrovnik, Croatia. So, ang ating agenda for today, ayan, meron tayong i-interviewin na isang kabayan po dito sa Dubrovnik. Siya po ay galing ng Hong Kong. Ayan, sa mga aspiring applicants natin from Hong Kong. I hope makatulong po ang video na to para sa inyong mga future applications papunta po dito sa Croatia. But before anything else, if you haven't yet subscribed, if you are new to this channel, please help me to reach six thousand subscribers. Thank you so much po sa lahat po ng patuloy na nagsusubscribe at sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Again guys, maraming maraming salamat. So right now, we're here sa Dubrovnik Old Town and napakaraming tao. So I will show you the main street. Ayan. So, ang agenda ko lang talaga today ay kukuha dapat ako ng mga pictures pero super duper daming tao ngayon dito sa Dubrovnik Old Town. Ito yung main street guys. Ayan, and grabe yung dagsa ng mga turista. Napakaraming tao. May idadami pa to siguro sa mga next month. Ayan, lalo na ang July, grabe. And super duper init. So, I'm so happy na na-meet natin yung mga ibang kabayan dito ngayon sa Dubrovnik Old Town, mga workers natin. Congratulations po sa uh, galing ng Kuwait kanina. Ayan, hopefully ma-interview natin siya soon. So, waiter siya dito and ayan, thank you so much po sa pag-acknowledge. <laughs> Super duper thank you. So, right now, gagawin ko lang talaga is lakad-lakad lang ako. Kukuha ko ng mga pictures. And then, ito na, yung next video natin, ang ating interview with Kabayan. So, hi, T! Kamusta ka na?
Eto, buhay pa naman.
<laughs> Opo.
<laughs> Humihinga pa.
Ah, kamusta ang buhay mo sa Croatia, te?
Okay lang.
Oo.
Masaya. Mas masaya. Anyway, mas ano, mas okay dito sa Dubrovnik kaysa dun sa Hvar dati. Kasi ang Hvar is maliit, mas maliit talaga yung place na yun.
Hmm.
And then limited din talaga yung access mo. Kasi hindi hindi tulad dito na malawak yung coverage ng ano, malawak, malaki kasi ang Dubrovnik.
Oo.
Eh Hvar kasi maliit lang siya. Eh, kasi ano siya, part ng Split, 'di ba? So, mas maganda dito para sa akin kasi mas marami kang ma-explore compare doon.
Okay.
And then yung transport, yes.
Based on your experience, ha? Ah, ah.
And ang transport doon is sobrang hirap. <laughs> Oo, promise.
<laughs>
Kasi walang walang bus, walang ano, maglalakad ka talaga.
Ah, ah.
And then, yung ano,
Ilang years ka na ba dito?
Isang taon pa lang.
Isang taon.
Oo, pangalawang summer ko pa lang ngayon.
Mm-hmm. Saan po kayo galing before mag-Croatia?
Kasi last Hong Kong. Sa Hong Kong ako dati. Yes, nag-jump into another.
Oh. Paano pala? Oo, kasi before, ang pagkakaalam ko ata, kailangan mo pumunta ng China.
Yes, para mag-V F S.
Okay. Paano po yung naging process niyo doon? Ano, ano po yung agency niyo papunta rito?
Yung, ang agent ko is nasa Dubai. Nag-application ako through online. And then, siya, siya yung nagpa-process sa akin, naghanap ng, kasi connected siya ng ano, connected siya kay Humble Hunter dito.
Opo.
So, sila yung nagko-connect kay Humble Hunter.
Okay.
Then si Humble Hunter naghanap sa akin ng employee, employer.
Mhm.
And then sila yung nagko-connect para sa akin, mag-inform ng lahat ng process.
Mhm.
And then, pag dumating na yung ano, dumating na yung visa mo, ay hindi, mo dumating na yung mga papers mo, okay na, may ano ka na, may employer ka na. Punta ka na ng ano, ng China, mag one day tour.
China. Paano yung pagkuha niyo po ng visa pa China? Ano visa po yung kinuha niyo? Tourist?
Oh, one day tour.
Oh, one day tour.
One day tour, nagbayad kami ng one day tour para makapasok kami doon.
Ah, okay.
Oh, ta kasi na
Magkano po yung uh, pinrocess niyo po kay Humble?
three thousand something I E D yun.
Anong currency yun natin?
Sa ano, Dubai.
Dubai? Dirhams?
Oo.
Okay.
three thousand two hundred or six hundred ba yun na I E D? Hindi ko na siya ma-remember.
Ah, ilang months po kayo nag-wait doon?
Four months lang.
Four months?
Oo. Pero napatagal ako kasi dahil dun sa ano, 'di ba pandemic pandemic pa yung last year. Eh, close pa yung China.
Mm.
Nag-open sila is May eleven na.
Ah, okay.
So, ang haba ng hinintay ko, dumating, nag-ano nga eh, nag-lapse na nga yung ano ng tawag dito, ng documents ko for ano, V F S kasi dapat two months lang yun.
Mm.
Yung visa mo, dapat nakapag-V F S ka na. Yung documents mo nakapag-V F S na. Iyang nangyari. February dumating yung ano ko, yung documents ko. Tapos nakapag-V F S ako April na. So two months na, lumagpas na siya. So buti ano, pinayagan ako nung V F S center na mag-ano pa din ako. Kasi sinabi lang nila sa akin na mag-email ako kay ano, kay Humble Hunter na ganito, lumagpas na para mag-follow up sila kay Embassy do ay ano doon, V F S center para i-approve nila yung ano ko dito.
Mm. Okay.
Oo, ganun yung nangyari. Tapos pahirapan talaga, as in sobrang pahirapan. Kasi dahil nga dun sa pandemic before. Pero lucky enough pa din. Kasi bumaba ako din ng amo ko is June thirty. Eh, di ba fourteen days lang yung pagitang ano doon, yung stay mo para makahanap, like, ano, ang alam kasi ng amo ko is uuwi ako ng Pinas, so hindi niya alam na nasa Hong Kong pa din ako.
Mm.
So, after mong, after ni amo na i-cut yung visa mo doon, may fourteen days stay ka pa para makahanap ka ng ibang amo.
Mm.
Sakto talaga, pagka thirteen days, dumating ng, ano, na-approve yung visa ko ng pang thirteen days. Pagka fourteen days, humarurot ako ng <laughs> embassy, ng immigration.
Oo.
Oo, isakto, Friday, pang fourteen days ko Friday, Eh, wala pa yung passport ko kasi isisend pa pabalik sa akin. So, humarur bumuk na, nag-book na ako dire-diretso ng ticket para payagan ako magstay ng longer pa, ng ilang days nang wala akong penalty. Kasi pag nagstay ako ng ano, longer na, na hindi ako nag-inform sa immigration, may penalty na. Tapos, yun, pinabalik ako, sakto, Friday, last day ko sana, ida dapat uwi na ako. Eh, nap- napakita ko yung email ng China sa akin na pasend na sa akin pabalik yung passport ko. So, sabi ko, ano, extend mo muna hanggang sa ganitong araw ng flight ko. Yung ano ko, yung stay ko dito. Sabi nila, okay. So, binigyan ako ng red na may, ah, yung envelope na puti na may red, na yun yung magiging gate pass ko sa immigration palabas ng Hong Kong.
Mm.
Para wala akong bayad. Kasi yung mga nak- nakasabay ko, nag- nag-expire na yung ano nila, visa nila, naglagpas sila ng two weeks, nagbayad sila ng three hundred mahigit na ano, Hong Kong dollar, isayang din yun.
Parang ano 'no, dumaan ka sa butas ng karayom.
True. Sabi ko nga, Lord, parang hindi sa akin to.
<laughs>
Sabi ko, kung hindi sa akin to, Lord, di mo ibibigay. Kung para sa akin to, ibibigay mo sa akin.
Oo.
So, yun nga, last day. Pang last day talaga.
Mm.
Kasi sabi ko, yes, as in, sa, alam mo yun, yung may nakita akong sign, kasi last day ko na nga, sabi ko, oh, hopeful na, ay, hopeless na ako.
Talagang dadaan ka lang talaga sa minsan butas ng karayom para
Kasi sabi ko, last day ko na bukas. Sabi ko, oh my God.
Hmm.
Ate Bane, yung tinitirhan ko doon, sabi ko, Ate Bane, uwi na ba talaga ako? Hindi na ba talaga ako tutuloy ng Europe? Tapos sabi niya, hindi, mag-pray ka lang.
Tama.
Darating talaga yan kung para sa'yo yan. Tapos ang nangyari, lumabas ako, nagmuni-muni.
Mm.
<laughs> Nakita ko yung eroplano, sabi ko, oh, uuwi na talaga ako ng Pilipinas, may eroplano nang dumaan.
Oh. <laughs> Oo.
Bukas na talaga yon. Oo, tapos sabi ko, ay hindi, basta pag binigay sa akin ni Lord to ngayong araw na to or bukas, kahit last day ko na, aharurot ako ng ano, kasi hanggang alas kwatro lang yung immigration doon. Sabi ko, sige lang, kaya, kaya to, kaya to, positive lang, ganun.
'Di ba, kaya nandito ka na.
Oo, tapos ayun, sabi ko, oh Lord, late ako nag two months sa ano trabaho ko dito sa Europe.
Yeah. <laughs>
<laughs> O dumating ako dito July na. Nakapag-start ako ng trabaho is August na.
Sa Split.
Oo, August, housekeeping.
Anong work niyo sa Split before? Tapos ngayon restaurant ka?
Restaurant na. Biglang na-jump into something.
Opo, ano nga, bakit?
<laughs> Recommendation from the manager dun sa ano sa hotel. Tapos na-recommend ako dito.
Oh, 'di ba?
Yes. Kasi worth it, worth it talaga.
So, how's your ano naman, how's the career change so far naman?
Okay lang, mas mag, mas ano, mas maganda kasi alam mo yun dito, walang discrimination. Kasi nga, 'di ba, hindi sila re- nagre-require ng experience bago ka nila i-hire. Unlike sa Pilipinas, kaya ka nga mag-a-apply kasi nga gusto mo ng experience.
Mm.
Pero hahanapan ka pa ng experience.
Mm. Ah.
Eh dito, basta willing kang matuto, gagawin mo yung trabaho mo ng maayos. Tapos, alam mo yun, ipakita mo yung best mo para sa trabaho mo at saka sa amo mo.
Mm, tama, oo.
Okay naman yung trato mo sa, kani- mo sa kanila, okay yung trato nila sa'yo. Tapos, okay naman yung sahod, okay yung trabaho mo, walang problema.
Walang, walang ano dito, walang problema dito. Basta willing ka lang talaga. Tapos masipag ka, tapos mabait ka, tapos honest ka, lalo na yan.
Mm.
Pag honest ka sa amo mo, papahalagahan ka ng mga amo dito. Totoo. Yan yung na-experience.
Ilang years ba kayo, Miss, sa Hong Kong bago kayo pumunta ng Croatia?
One year and three months ata.
After three months.
Oo. Nilayasan ko yung amo ko doon, hindi maganda.
Oo. Nagkaroon ka ba ng culture shock dito pagpunta mo dito?
Hindi naman. Kasi aware ako.
Okay, okay.
Oo. Aware ako.
So, ang last question ko sa'yo, Mi, lagi ko sasabi, ano yung gusto mong sabihin sa mga gustong pumunta rito na pwede maka-encounter ng same experience with you?
Ano lang, courage na talaga and prayer. Kasi wala talagang ano eh, wala talagang impossible basta mag, mag-pray ka lang. And yung willingness mo talaga, yung courage mo na kung ano yung gusto mong ano, kung gusto mong maabot sa buhay, pursue mo. Wag mong wag mong hintuan ng hindi mo nakukuha.
Mm. Mm.
Kasi pag huminto ka, wala na eh. Hanggang doon lang talaga yung magiging buhay mo kasi wala na.
Mm.
Negative ka masyado mag-isip eh.
Mm.
So pag pag may nilulook forward ka, pagtrabahuan mo para makuha mo talaga siya.
From one to ten, Mi, gaano ka kasaya ngayon sa Croatia?
Mhm. Masayang masaya. Hindi siya, lagpas pa siya sa ten.
Ah, one to ten. Lagpas pa. Oh, congratulations!
Oo.
I'm so happy for you.
Thank you. Thank you so much. I'm so happy talaga na madami din ako na-meet dito.
Tingin mo ba dito ka na tatagal? Dito ka na magre-retire?
Looking forward. <laughs> Hindi ko nakikita yung sarili ko sa Pilipinas.
<laughs> Ayun na, oo.
In- inflation overload doon. Ayoko na.
Oo. Eh, di mo ata masisisi kung narito na yung good life for you, di ba? Better life.
Oo, kasi lahat naman tayo naghahanap ng greener pasture for our family.
Oo. Oo, for the family.
Oo, kasi hindi naman tayo nagtatrabaho para lang sa sarili, di ba?
Oo.
May pamilya din tayo.
Thank you, Te. I love you.
Thank you so much. I love you too.
And I will see you around.
Ah!
<laughs>
<laughs> O, pumunta na kayo dito. Hindi, hindi naman sa ano, hindi naman sa ini-encourage ko lahat kasi hindi naman lahat may ano eh, may courage talaga na mag-abroad eh.
Ayan. Oo.
Kasi minsan may mga tao talaga na doon lang talaga sila sa comfort zone nila kasi mas komportable sila doon.
Mm. Basta ikaw, masaya ka dito, payapa ka, tahimik ka.
Lakas na ng loob lang talaga. Peaceful and life.
And mag-isa lang po siya, guys, sa Work na Pinay.
Yes!
Yeah.
Me alone.
<laughs> Ah.
Nag-explore sa buhay. <laughs> Country to country.
See you around. I love you.
<laughs> See you!
Thank you so much. Okay, guys. Ayan. Nakauwi na tayo ng bahay. And, um, salamat kay ate kanina. Kay Mi, yan. <laughs> Nagpa-unlock po. Nakapag, uh, uh, nag-approve na mag-share ng kanyang experience bago siya makapunta rito sa Croatia. So, sa mga aspiring applicants natin, again guys, I, I'm not encouraging you. Doon lang sa mga gusto talaga. Kasi baka sabihin nyo nang kayo ako. Again guys, mahal po ang placement fee. Ayan. I always say na kung talagang desperate kayo mag-move dito, make sure that you are financially stable. And talagang, alam niyo, alam niyo, hindi problema yung placement fee kasi mahirap na, na tayo ay mangungutang pa ng placement fee dahil nga mahal ang mga bayarin if you are planning to come and to move here dito sa Croatia. So again guys, I hope nagkaroon kayo ng idea sa vlog na to, and if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang.
Ayan. Sagutin natin yan and hopefully yan naman ang ating next content dito sa YouTube. Again, thank you so much po sa lahat po ng mga hindi nag-i-skip ng ads. And again, please help me to reach six thousand subscribers. Maraming maraming salamat po. God bless and uh, yon. Uh, please support my channel, Char. <laughs> So that's all for today, guys, and I will see you. I will see you on my next vlog.
Ayokong magduda, baka lang sa simula.
Char!
Maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay maibsan ang aking pangungulila.